So, ano ang purpose na napakaraming kumpanya? What is that?
Ay, sir po, yung ibang companies po, we've divested from those companies. So I am directly lang with Alpha and Omega.
The record, yung may-ari ng ah, Saint Gerard Construction, nandun yung pangalan ng asawa mo, Pacifico Discaya. Okay? Doon sa Saint Timothy, sino may-ari ng Saint Timothy? Ito, ikaw si Rimando, no? Kamag-anak mo si Discaya, correct? Sabi mo, uh, pamangkin mo. Tama? And who is this Maritoni Miligrito, the owner of uh, Elite General Contractor? Who is this? Answer.
Pinsan ko po, Mister Chair.
Hmm. From the left pocket to the right pocket. Saint Matthew. Hmm, nandito yung asawa mo, Pacifico Discaya. Great Pacific. Oh, ikaw, nandyan ang pangalan mo, oh. Si, si Sarah Rowena Discaya. Kaya hindi mo mapapagkaila eh. Y P R General Contractor. Hmm. Nandito rin ang pangalan mo. Miss Sarah, alam mo, huwag ka magsisinungaling ha. Amethyst Horizon. Sino si Amethyst Horizon? Sino si John Brian Eugenio? Who is he? Sagutin mo, Miss Rimando.
I didn't know, Mister Chair.
Oh, M- Madam Sarah.
Uh, he's, he's one of our employees.
Oh, dami. Waymaker. Sino si Gerald William Discaya?
He's my eldest son.
Hmm, okay. Alpha Phi Omega. Yan, asawa mo. So, you confirm, lahat ng siyam na yan, kayo pa pag kayo, ikaw ang may-ari. Tama?
Part owner po.
Part owner. Okay. Meron bang pagkakataon yun, yung siyam na pag-aari mo ng construction company, meron bang pagkakataon na sila-sila naglalaban sa isang bidding, sa isang kontrata?
Hindi po.
Sigurado ka? Pag makakuha ako ng record sa D P W H na si Saint Timothy, si Saint Gerard, si Alpha Phi Omega, sino pa?
Yung po kapag papakaalam ko. Si Alpha and Omega and Saint Gerard, hindi po sila nagsasali sa isang bidding. Pero yung ibang licenses, sumasama, magkakasama sila minsan.
O kaya nga, and then, minsan, ah, so minsan naglalaban-laban yun siyam.
Yes po.
Oh, so that is not a legitimate bidding. Because, dahil yung siyam na yon na naglalaban-laban sa isang award ng sa isang kontrata, iisa lang ang may-ari. So kahit sino doon, kahit sinong manalo ron sa bidding na yon, ikaw ang panalo. Dahil sa'yo lahat yun eh. So pag naglalaban-laban yung siyam na korporasyon sa isang sa isang kontrata, at kung sino manalo ron, kahit isa sa siyam na manalo, sa'yo pa rin yun, ikaw pa rin ang panalo.
Po, sinagot ko.
Correct?
Opo.